Tuloy-tuloy ang pagpapalabas ng mga pelikulang handog ng 49 Metro Manila Film Festival. Extended kasi hanggang sa January 14, 2024, araw ng linggo na mapapanood sa mga sinihan sa buong bansa ang 10 pelikula ng Metro Manila Film Festival 2023. Ito'y matapos dagsain ng mga iba't ibang sinihan sa bansa, kaya naman nakatanggap ang MMDA at Metro Manila Film Festival na maraming kahilingan sa social media na palawigin ang showing ng 10 pelikula na magtatapos na sana kahapon. Tatanggapin din ng Metro Manila Film Festival Complimentary Pass hanggang sa nabanggit na petsa. Umabot naman na sa P1 B ang kabuang kinita ng nasabing 10 pelikula. Ang nasabing 10 pelikula ay ang Family of Two, A Mother and a Son Story, Kampon, Penduko, Rewind, Becky and Badette, Broken Heart Trip, Firefly, Gomburza, Mallari at When I Met You in Tokyo. Pagkatapos naman ng festival, ipapalabas ang 10 pelikula sa Los Angeles, California para sa Manila International Film Festival na gaganapin mula sa January 29 hanggang February 2. At yan ang entertainment news na nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, Tatak RMN.